Pero nakita ko ng lahat ang hindi ko dapat makita. <laughs>
Muling nagbabalik ang inyong lingkod. Mr. Yoso Recap. Alam kong medyo baboy ang bisyong ito. Pero kaya nga bisyo eh hindi mapigilan. Parang kailangan gawin. Pero okay lang, balang araw magsasawa rin ako. Titigilan ko rin ito. But for now, ihe-enjoy ko muna. Kahit sino naman sigurong maging caretaker sa hinayupak na paupahang ito, e mabuburyong. Kung hindi pa nagkasakit si Uncle Roland, eh hindi ko mamamana tong trabaho na ito. Caretaker, secu, janitor, electrician and karpintero na rin kung minsan. Pero oks lang. Okay na ito kesa nang nasa eskwela pa. Puro bagsak lang din naman ako eh. At least ngayon kumikita na. Marami pang nakikita. Kahit papano nabubuhay, kumakain, at nakakainom pa. Pero tulad ng karera, hindi kailangang mabilis, dapat matulin rin. Tulad rin ng bilyar, may inaasintang butas. Kailangan din ng galing dito. Hayop na libangan ito ano. Pero di ko naman sinasadya ito nung una eh. Inutos lang ni Mr. Bu na lagyang ng lason ng daga ang kisame, dahil nginangatngat raw ang mga electrical. E minalas na ay este sinuwerte pala. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Jake. Ngayon ay alam na nating lahat ang kanyang sikreto sa likod ng pagiging isang caretaker niya sa paupahang ito. Si Liza, na isang mahinhing estudyante ngunit kapag nasa kwarto na, parang graduate ng pagsasayaw dahil daig pa ang mga gumigiling sa mga bar. Ang mag-asawang Adeva namang ito, relihiyosa nga pero ang hilig manood ng mga Vivamax matapos manggaling sa prayer meeting. Si Helen na kanilang pamangkin, na malaki ang pagkakagusto kay Jake, kaya minsan lihim na nagpapabembang, na talaga naman. Ang magtiyahin namang ito na sina Mrs. Buwan at Doris, na akala mo'y isang masipag na estudyante, pero kapag wala ang tiyahin, gumagawa na pala ng milagro kasama si boyfriend. Halos paulit-ulit lamang ito sa paningin ni Jake at wala tuloy silang kaalam-alam, na ikinukumpisal na pala nilang lahat kay Jake, ang lahat ng kanilang mga lihim.
Pero ang lahat ay magbabago dahil sa pagdating ng mag-asawang ito na sina Ding at Cecilla. Bagong kasal lang ang dalawa kaya wag daw muna silang istorbohin. Ganoon sana kaso walang paki doon si Jake na sobrang excited na sa kanyang gagawin pero yun nga lang, hindi pa pala niya ito nabubutasan. Mission failed tuloy ang Mokong. Sa sumunod na araw, hindi inaasahan ni Jake ang paghingi ni Ding sa kanya ng tulong sa kadahilanang walang ilaw raw ang kanilang kwarto. Niwala pang segundo agad nang naglaro sa imahinasyon ni Jake kung ano na ang kanyang mga gagawin sa loob ng kwarto ng mag-asawa. Hanggang sa tuluyan na nga siyang nagtagumpay sa kanyang mga palihim na bisyo at dito ay kitang-kita niya kung paano balatan ni Ding ang papaya mula kay Cecilla para sa hapunan nilang tinola, na talaga naman sana. Nang dahil sa bagong target look ng Mokong, unti-unti na itong nanlamig kay Helen at kahit anong klaseng pagmamakaawa na ijalebembang ang kanyang burger steak na talaga naman, ay ayaw na talaga ni Jake dahilan upang mainis na sa kanya si Helen at padabog ng umalis. Sa sumunod na araw, itong si Doris naman ang hindi inaasahan ni Jake na pumasok sa kanyang kwarto dala-dala ang napakasarap na adobo. Pero gaya ng alam kong pinakahihintay ninyo, walang naganap na adobohan dahil ganoon na sana ang mangyayari kung hindi lang mabilis na natauhan itong si Doris at bigla na lamang itong umalis. Nagpatuloy lang sa pambiboso itong si Jake sa bagong mag-asawa at maging ang problema ng dalawa tungkol sa pagkakaroon nila ng anak, ay saksi pa rin si Jake sa mga bagay na iyon. Hindi tuloy inaasahan ni Jake ang pagdating at pagtabi sa kanya ni Cecilla na sa mga oras na ito ay inis na inis sa asawa kaya kahit anong pagpapapansin ang gawin ni Jake mapatawa lamang si Cecilla, ay wa-effect lang kaya ang ginawa niya habang tinititigan si Cecilla, ay nilaro na lamang niya sa kanyang imahinasyon ang lahat ng kanyang nakita, sa palihim niyang panunood. Hindi na tuloy niya namalayan ang pagdating ni Ding habang kinukumbinsi na nito si Cecilla. Nabulabog naman sila dahil sa pagtatalo ng magtiyahing sina Doris at Mrs. Buwan dahil kasi sa pagkakataong ito, malalaman na ng ginang ang pinaggagawa ni Doris sa tuwing ito'y umaalis. Kay Jake naman lumapit si Doris upang maprotektahan siya, na makikita namang sobrang ikinainis ni Helen, habang itong si Cecilla naman ay napangiti na lang sa mga nakita. Umabot hanggang kwarto ang ganoong tagpo at dahil sa pag-aalala at pagpapahinahon kay Doris, ay hindi napigilan ni Jake ang sarili at isang mabilis na halik ang dumampi, na ikinagulat naman ng dalaga at mabilis na sinuway ang ginawang iyon ni Jake. Siya namang bigla ang pagpasok nitong si Helen na nanggagalaiti na sa galit at isang malutong tuloy na sampal ang dumampi sa pisngi ni Jake, nakalaunay nabatid naman ni Doris kung ano na ang mga nangyayari, at natawa na lang ito habang tulala pa rin si Jake na kalaunay nahawa na rin at natawa na lang din sa kanyang kalokohan.
Nagpatuloy pa rin si Jake sa kanyang kalokohan mula sa taas ng kisame ngunit sa pagkakataong ito ay nakatulog siya. Naging mahimbing ang pagkakatulog niya dahilan upang hindi na niya namalayang umaga na at dahil sa lakas ng mga paghilik niya, dito na siya mapapansin at maririnig ni Ding at sa kasamaang palad, sa sobrang pagkagulantang, na outbalance ito dahilan ng kanyang pagkasawi. Labis na pagdadalamati tuloy ang dinaranas nitong si Cecilla sa maagang pag-iwan na sa kanya ng asawa habang itong si Jake naman ay tulala sa mga pangyayari at hindi malaman kung ano na ang kanyang nararapat na gawin. Pautol-otol nga rin ang kanyang mga pagsagot sa mga katanungan ng dalawang investigador at nagsinungaling na wala siyang alam at hindi niya nakita kung ano ang mga nangyari. Ganun pa man, nagpatuloy pa rin si Jake sa kanyang kalokohan, na daig pa ang isang butiki sa taas ng kisame. Pero sa tagpong ito, malungkot na Cecilla ang kanyang makikita. Malaki man ang kasalanan niya kung bakit nagkakaganito ngayon si Cecilla, kinapalan pa rin niya ang kanyang pagmumukha at dinamayan ang kalungkutan ng kanyang pantasya. Pilit pang pinapasaya ang kalooban ni Cecilla, na sa bandang huli ay napagtagumpayan naman niya. Sa sumunod na pagkakataon, unti-unti nang nakalimutan ni Cecilla ang malungkot dahil sa walang sawang pagdamay sa kanya ni Jake. Natutuwa naman ang Mokong sa mga nangyayari ngunit hindi pa rin niya maiwasang hindi laruin si Cecilla sa kanyang imahinasyon. Hanggang sa dumating na ang pagkakataon kung saan lakas loob na niyang inamin kay Cecilla ang tunay niyang nararamdaman. Hindi naman ito ikinagalit ni Cecilla bagkus ay hinangaan pa niya ang binata dahil sa pagsasabi nito ng totoo. Lalo lang tuloy nagkalakas ng loob si Jake dahilan para isang halik ang kanyang magawa, na yun nga lang ay iyon ang hindi nagustuhan ni Cecilla at isang malutong na sampal tuloy ang kanyang naranasan. Tila nakaramdam naman ng konsensya si Cecilla sa kanyang ginawa kay Jake kaya agad niya itong pinuntahan kaso wala naman ito sa kanyang kwarto. Tinatawag niya ang pangalan ng binata pero walang sumasagot hanggang sa mapansin niya ang hagdan at ang nakaawang na butas ng kisame. Dito na inalam ni Cecilla kung ano bang meron sa kisame hanggang sa makita o matuklasan na nga niya ang mga butas, na may mga mismong pangalan pa. Bumalik naman si Jake sa kwarto ni Cecilla matapos makapag-isip-isip pero sa kasamaang palad, sa mismong butas na pala magtatama ang kanilang mga mata at sa pagkabigla nilang pareho, dito na natukoy ni Cecilla na si Jake pala ang responsable sa nangyari sa kanyang asawa.
Tuluyan ng hindi nakapagpigil sa sarili itong si Cecilla at nanggagalaiti na ito sa galit habang sinusugod si Jake. Nagsilabasa na rin ang kanilang mga kapitbahay upang umawat habang itong si Jake ay hindi na makapagsalita sa sobrang kahihiyan. Dahil sa kanyang pagkakabisto, pinaalis at sinibak na siya sa trabaho. Kaya sa pagtatapos ng pelikula, malalaman nating nakahanap naman agad ng trabaho si Jake at sa mismong ganoon pa ring klase ng trabaho. Ang nagbago nga lang, ay hindi na siya mismo ang gumagawa ng milagro, kundi ang kasama na lang niyang kalbo. Kaya hanggang sa muli mga kayoso, at kung nagustuhan ninyo ang mga ganitong video, ay huwag niyo namang kakalimutan e-subscribe itong aking channel, i-like, at mag-iwan na rin ng inyong komento na aking sasagutin kung kayo man ay may mga katanungan. Salamat sa pang-unawa at hanggang sa muli ang inyong lingkod, Mr. Yoso Recap.